Sorry.
Naantok si madam eh.
Straight pa ako hanggang bukas pa ako ng umaga dito, boss.
Bale, malaki naman sahod eh.
Ay, hindi ah. Lalaki lang ang sahod niya pag nakakota.
Ganun ba yon?
Pero fix kami sa ano, four hundred. Siyempre, kailangan pag kumikita ka.
Yun. Wala bang hingi dito?
Pa?
Walang hingi?
Ihe?
Hingi, hingi ba? Hingi. Libre. Walang libre?
Hingi? Na?
Walang libre?
Ala po, mag-aabono kami. Grabe ka naman po.
Joke lang. Yan, bibilihan natin si ate.
Kung meron man po libre, kinain na namin yun.
Ah, uh, ganito, te, magkano?
one fifty po.
one fifty?
Opo.
Ano to?
Makapuno po.
Makapuno?
Yeah.
Ito?
Ganun din po, makapuno rin.
Ganun din.
Opo.
one fifty rin yun.
Huh?
Bakit parang marami to?
Eh, hindi ko rin po alam. Hmm. Baka ano lang. Baka yun lang. Ayun po.